Ito, maatras yung bus, oh, maatras. Ganyan kagagaling yung mga driver ng bus na. Aba, itumbok kami dito eh. Kumilot na oh. Galing. Ayan pa, yung isa pa. Uy. Oh, doon pala sa unahan. Pangalawa. Hindi sa amin yan eh. Ito yung bus namin na
Dili ba kay
Yutong. Ah, dalawang bus lang pala kami. Ito yung sa atin. Tabi, tabi, tabi. Gigilid, gigilid. Ah, dyan na. Pwede na dyan sumakay. Ano pa ba? Ah, dyan na. Ah, doon na eh. Ay, papasakayin. Wala naman ako pasahero. Wala naman ano eh, oh. Okay na na. Makakatulog na ng maayos. Sarap tulog ko doon sa ilalim. Oh. Kaso bitin eh. Pa, mga thirty minutes lang siguro. Ganda ng upuan doon eh. Naka parang nasa ano. May mga bata. Ay. Ang dami pa kami dito.